Magandang umaga mga Ka Juan, narito na ang ulat sa panahon today.
Magandang umaga, Pilipinas, narito ang latest sa lagay ng ating panahon. Habagat pa rin ang nakakaapekto sa buong bansa at patuloy pa rin itong nagdudulot ng mga pag-ulan sa malaking bahagi po ng ating kalupaan. Inaasahan pa rin natin ang katamtaman hanggang sa kung minsan ay malakas na mga pag-ulan dito sa Batanes, Babuyan Islands, Pangasinan, Zambales, Bataan, maging sa Occidental Mindoro. Kaya't sa mga kababayan natin doon, patuloy natin silang pinag-iingat sa banta ho ng mga pagbaha at pagguho ng lupa dahil sa halos patuloy na pag-ulan dahil nga po sa habagat o southwest monsoon. Samantala, dahil pa rin sa southwest monsoon, inaasahan pa rin natin ang generally maulap na papawirin at ina-expect pa rin natin ang mga pag-ulan ngayon sa natitirang bahagi pa ng Ilocos Region, sa Cordillera Administrative Region, mainland Cagayan, sa natitirang bahagi pa ng Central Luzon, dito po sa Metro Manila, Cavite, Batangas, Rizal, Laguna, natitirang bahagi pa ng Mimaropa Region, sa Aklan, Antique, Negros Island Region, maging sa Zamboanga Peninsula. Kaya saan man ang lakad natin sa araw na ito, huwag hong kalimutang magdala ng mga pananggalang sa ulan. Samantala, meron din tayong minomonitor na low pressure area sa labas po ng ating area of responsibility. At base sa ating latest kanina na forecast at sa analysis natin, huling nakita yan sa layong 1,685 kilometers silangan ng extreme northern Luzon. So malayo naman po ito sa atin, nasa labas po ito ng ating area of responsibility at wala po itong direktang epekto ngayon sa anumang bahagi ng ating kalupaan. At according sa ating forecast, sa latest analysis po natin, nananatiling mababa ang tsansang mabuo ito bilang isang bagyo in the next 24 hours at generally northwestward o pahilagang kanluran ng kanyang magiging pagkilos. At kung pumasok man po ito ng ating area of responsibility, nananatiling mababa ang tsansang makaapekto ito ng direkta sa anumang bahagi ng ating kalupaan. Gayunpaman, patuloy pa rin po tayong mag-antabay at mag-monitor sa magiging updates tungkol sa nasabing weather disturbance. Samantala, i-reiterate lamang po natin ang ating forecast for today sa malaking bahagi ng bansa. Dahil nga po sa southwest monsoon o habagat, patuloy pa rin ang malalakas na mga pag-ulan dito po sa Zambales, Bataan, Pangasinan, Occidental Mindoro, maging sa Batanes at Babuyan Islands. At dahil pa rin sa southwest monsoon o habagat, asahan pa rin natin ang maulap na papawirin at mga kalat-kalat na mga pag-ulan at pagkidlat pagkulog sa natitirang bahagi pa ng Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, sa mainland Cagayan, sa natitirang bahagi pa po ng Central Luzon, dito po sa Metro Manila, Cavite, Batangas, Rizal at Laguna, maging dito po sa natitirang bahagi ng Mimaropa Region.
Para naman sa ating pagtaya ng ating temperatura sa Laoag, from 24 to 28 degrees Celsius ang ating inaasahan. Sa Baguio ay 17 to 20 degrees Celsius. Sa Tuguegarao ay 24 to 32 degrees Celsius. Sa Metro Manila, 27 to 31 degrees Celsius. 27 to 33 degrees Celsius naman po sa Legazpi City at sa Tagaytay ay 25 to 30 degrees Celsius. Para naman sa magiging forecast sa natitirang bahagi pa ng Luzon, yun po yung dito sa Quezon Province at maging sa Bicol Region, asahan natin bahagyang maulap hanggang sa maulap ang papawirin at may tsansa pa rin ho man ng mga thunderstorms o pagkidlat pagkulog, especially po sa hapon at gabi. Para naman sa natitirang bahagi po ng ating bansa, asahan pa rin natin dito po sa Aklan, Antique, Negros Island Region, maulap pa rin ang ating papawirin at may mga kalat-kalat na pagulan at pagkidlat pagkulog pa rin dahil sa habagat, gayon din sa Zamboanga Peninsula. Pero sa natitirang bahagi ng Visayas at Mindanao, bahagyang maulap hanggang sa maulap ang papawirin at may tsansa lamang ng mga thunderstorms sa hapon at gabi. Para sa pagtaya ng ating temperatura doon sa Tacloban from 26 to 33 degrees Celsius, 26 to 33 din po sa Cebu City at 25 to 32 degrees Celsius sa Puerto Princesa City, 25 to 32 sa Cagayan de Oro, 24 to 32 naman sa Davao City, habang 24 to 31 degrees Celsius po sa Zamboanga City. Kasalukuyan ay wala rin po tayong gale warning sa anumang bahagi ng ating mga baybaying dagat, pero ingat lamang po especially sa maliliit na sasakyang pandagat, lalong-lalo na dito sa northern at western seaboards po ng Northern Luzon kung saan ay inaasahan pa rin natin ang katamtaman hanggang sa maalong kondisyon ng karagatan dahil pa rin po sa habagat o southwest. Sa natitirang bahagi naman ng ating bansa ay banayad hanggang sa katamtaman ang magiging pag-alon ng karagatan.